Hi, hello, good morning. Uh, by the way, I'm Edeliza Panoy. Ay, isa po tayong O F W. Ayan. Nagsishare po ako sa aking mga products dito sa aking uh, wall. At nagsishare din ako ng mga opportunity sa lahat ng mga O F W na kagaya ko guys na matagal na po talagang naging empleyado sa iba't ibang sulok ng bansa. So, kahit ikaw ay estudyante, um, O F W, employee, or kahit anong trabaho na meron tayo, basta ikaw po ay interested sa ating uh, napakagandang opportunity. Ayan, nakikita nyo naman po yung aking mga mga sinishare. So, isa din kasi akong, akong nakasurvive sa chronic, uh, chronic diarrhea. So, at that time, uh, I'm napaka-blessful, no? Sa sa time na yon dahil uh, akalain ko na hindi niya ako makasurvive dahil nakaranas din ako ng chronic diarrhea. So, napakahirap pala pag ikaw ay makaranas ng diarrhea talaga. Hindi lang isang eh, hindi lang limang beses, anim, pito, walo, sim, sampu, or sumobra pa. Pag yan ang sumasakit ang tiyan mo at hindi mo alam kung ano ang dapat mong gawin, anong dapat mong gamitin or inumin. So, sa, sa pamamagitan lang po ng C twenty-four seven na aking uh, iniinom dahil at that time guys, hindi rin ako nakapaniwala na meron pala akong natitirang food supplements sa aking wallet. Kasi mahilig po ako magsiksik ng uh, yung very important na, na nasa, para sa sarili. Alam niyo po guys, sa mga Chinese guys, kung sila po ay may karamdaman or kahit walang karamdaman, yung important thing sa kanila talaga, doon ko kasi nakuha yung idea na yun na uh, maglagay ka ng mga herbal daan sa wallet, yung very, very important things ba kung for emergency, o baon-baon lagi sa wallet. Yan kasi yung, yung ano, yung laging nakatatak sa isip ko kasi nakapag-work ako sa Malaysia sa mga Chinese na family, no? So, sa kanila, bahala na yung ano, bahala na yung trabaho dyan. Ang importante, kung time na talaga na emergency, may maihuhugot ka talaga. So, doon ko talaga nakuha yung idea na yun. So, napaka-thankful din, no? So, bigla, akalain ko, ayaw, hindi na ako maka, maka-recover doon sa chronic diarrhea. So, na, umaabot na kasi ako ng sampung beses isang gabi lang. Ay, yung midnight na ba? Yung uh, paparating na yung midnight at saka sumasakit yung tiyan ko. Eh, ang layo ng city namin, guys. So, Sabi ko, ano ba ito kung pupunta ako ng ospital? Baka hindi ko kay kakayanin at the same time, sumasakit-sakit talaga siya. Yung, yung hangin na hindi mo maintindihan, na lagi kang diarrhea, lagi kang pumunta sa C R. So, ang ginagawa ko doon, hinahanap ko talaga doon sa wallet ko yung C twenty-four seven kasi na, na, ano ko ba, yung naisipan ko na, oh, meron pala akong C twenty-four sa aking wallet. Hanapin ko nga yun. So, alam mo, nakita ko na dalawang piraso, ininom ko talaga at doon kumalma na yung aking karamdaman. So, pag may, iba talaga pag meron kang alam, no? At the same time, nakakatulong na rin ako sa, sa aking mga kaibigan, kamag-anak, ayan, sa mga kapatid ko. Kasi sinishare ko nga talaga yung products ko. So, that is my big uh, na, na i, na i-share dahil sa personal ko, I'm a product of my own product sa AIM Global, lalong-lalo na sa C twenty-four seven. So, yung mother ko kasi guys, isa din sa proven and tested. Siya yung una kong binigyan ng C twenty-four seven dahil taong two thousand, two thousand ten doon nagsimula yung kanyang goiter, no? Hindi niya akalain na magkakaroon talaga siya kasi maliit lang yung lumubo at lumaki ng lumaki na napabayaan ba yung hindi niya pinapansin kasi baka, baka okay lang. So, ha, ano, lumalaki ng lumalaki yung goiter niya. So, ano, mga, mga two thousand, nalaman ko na meron siyang ganun is two thousand eleven. Oo. Tapos umuwi ako bigla sa Philippines two thousand, uh, two thousand thirteen. So, hindi ko pa alam na meron siyang goiter, no? Pag tumatawag ako, oh, hello ma, kumusta ka dyan? Sabi niya, okay lang nak. Tapos bigla kong na ano, na iba pala yung boses niya. Sabi ko, bakit ganun? Sabi niya. Hindi niya talaga sinabi na meron siyang goiter. Sabi niya, sumasakit lang daw yung lalamunan niya, masakit ng ganito katawan niya, ganyan, ganyan. Sabi ko, ano kayang magandang, ano, ano kayang magandang food supplement para sa mama ko? Ay, nagkataon po na dumaan lang po yung C twenty-four dito sa aking Facebook wall. Scrolling ako ng scrolling at dumaan yung post ni Ma'am Miss Janice Jarantilla. Ayan, salamat nga pala sa pag-share ni Ma'am Janice Jarantilla sa napakagandang C twenty-four seven. Kung dahil hindi pa, kung dahil hindi galing sa'yo, yung hindi yung dumaan yung sa wall ko, siguro wala ko ngayon sa C twenty-four or dito sa AIM Global Company, no? So, dahil po sa C twenty-four seven, ako ay laking nagpapasalamat dahil proven and tested yung mother ko guys is survivor po talaga siya sa C twenty-four seven. Ayaw din niya magpa-opera dahil takot po siya dahil meron po siyang hypertension. So, um, pina-choose ko siya, pa-opera or maggamit ng food supplement. Sabi niya mag-food supplement lang siya. So, sa awa ng Panginoon, In just four months, guys, mula nung nag-start siya, as in, malaki na po talaga yung liig niya kasi bukol nga, cyst. A goiter. Oo, sobrang laki, guys. So, akala, hindi ko na akala na yung mother ko talaga yung makasurvive. So, yan po ang number one na first na pasasalamat ko sa company sa C twenty-four seven. As of now, guys, yung mother ko ay wala na po talagang goiter. Kahit makita niyo po siya in real, ang mother ko ay nasa San Carlos City, nasa sa Sitio Balagon, Barangay Rizal. Ayan. Sa mga lahat po nakakilala sa aking mother, Barcelisa Caparida Panoy, ayan, shout out po sa inyong lahat and God bless po. Kung sa lahat mang may katanungan, pwede niyo po akong isend message para mai-assist ko kayo at matulungan din. Thank you so much and God bless po. Salamat sa pa palaging suporta at panonood sa aking mga video. Ayan, thank you so much. I, I share because I care. I love because I want to help more. And hindi po ako makakatulong sa pamaraan ng pera dahil ako po ay uh, marami ding uh, marami ding tinutulungan. So dito ko na lang itutuon ng aking pagtulong sa pag-share ng aking mga magagandang supplement, magagandang product. So thank you so much. God bless po sa lahat. Maraming salamat.